Galing sa Pangasinan, ngayon ay pupunta ng Calamba, Laguna. Ako si Darling. <laughs> Gala lang ng gala. Hello, sa bus. Tayo sa
Kumakain pa ako.
Migraine na nga to, guys. Sakit na to sa ulo. Last na gala na to, promise. Alis na sila doon. Talaga kahit wala kang pera. Talaga kahit wala kang pera. Taki ang ating kilay for today's video. I-prepare ko na yung aking plastic. Hindi kinakaya ng sikmura. Think positive lang. Galing lang kami ng ano, Pangasinan. Kagabi, 6 hours or 7. Yun ang biyahe namin, Pangasinan. Tapos ngayon, grabe. Laban ka, day. Lumaban ka. Actually, meron silang ano, guys, sa company nila, meron silang meet and greet. So, sinama lang ako. Yun talaga ang point doon. Dahil malungkot daw ako and <laughs> sagot ko yung pamasahe kasi nilibre na nila ako ng ano, sa hotel and then sa foods. Yun, pinagkapaga nila. Talagang parang hindi ka makakahindi. Makakasama talaga. Makakapunta. So, binayaran na nila yun. Hindi ko naman sila kilala actually. Hindi ko sila kilala. So, yan. Na ano kasi nila na I'm not okay. And then, nag-jamming-jamming lang naman doon. Like, inom, kantahan. Mayroon din swimming. And then, yun nga, parang ang hirap pag swimming kasi mayroon ako. It's my Monday period. Abangan na lang mamaya. Kita-kits. Yun lang. Update later. Bye! Wow! Bus kami. We're here. Ako na beat! Ito pala itong biyahe na to. Kalimutan ni Kuya kung saan tayo ibaba. Alam naman nila talaga rito. Pagdating doon, appendix na. May campus pala dito ng ano, na mga sundalo. Magbingwit na lang. Layo pala nilakarin namin ito na doon. Kasi nga, layo ng nilagpas. Wow! Amazing, Laguna.
Talagang pinagagawa. Lalakad lang. Important here is enjoy. Ka na mangamot ulo pag-uwi. Buti di umulan. Ano kung umulan pa? So, yun guys. Later na lang pala. So guys, ito na yun. Ayun oh. Kita nyo yan? Hindi nyo nakita. Oh, wait lang. Sobrang layo nga ng aming nilagpasan. As you can see, ang laki ng kanyang letra. <laughs> Like wood. Sino yung nasa labas? Ayan o. Like what? Oh.
Tulog pa. Dito pa kami sa ano. Look at that view! Good morning! Nice. <laughs>